Isa na naman pong parangal ang natanggap ng Rise and Shine Pilipinas. Kaya naman silipin natin ang mga naganap sa Awards Night of Philippines Golden Eagle Awards 2023. Panoorin po natin ito.
Isang engrandeng gabi ng parangal. Ang gabi kung saan binigyang pugay at kinilala ang mga individual at kumpanyang malaki ang kontribusyon sa ating komunidad at sa ating bansa. Mahigit 100 individual at kumpanya mula pa sa iba't ibang panig ng bansa ang naparangalan sa Philippines Golden Eagle Awards 2023.
Marami naman tayo diyang mga Pilipino na minsan hindi napapansin pero ang laki-laki na nako-contribute nila. Kami po yun. Kami yung naghahanap. May mga indigenous people, may mga ordinary people, pero not just an ordinary people, but they have big contribution to our country.
Isa sa mga nabigyan ng parangal ng gabing iyon ay ang Rise and Shine Pilipinas bilang Outstanding Morning News Program of the Year.
Ang Rise and Shine Pilipinas ay magpapatuloy po ng pagbibigay ng impormasyon sa umaga at para na rin pagaangin ang umaga ng bawat Pilipino.
Asahan po ninyo na patuloy na magiging plataporma ang programang ito para po sa makabuluhang impormasyon at balita na dapat pong malaman ng publiko sa pagsisimula pa lang po ng kanilang araw.
Nabigyan rin ng parangal ang Rise and Shine Pilipinas host at TalkBiz Live Queen na si Dianne Medina Ilustre bilang Most Empowered Woman and TV Host of the Year.
Thank you so much, Philippines Golden Eagles Awards, for this recognition. Most Empowered Woman and TV Host of the Year. Maraming maraming salamat po. Asahan niyo pong pagbubutihin ko pa po lalo. At syempre, patuloy po kayong sumuporta sa Rise and Shine Pilipinas.
Ibinahagi rin ng ilang awardees ng gabing iyon ang kanilang pasasalamat at saloobin sa parangal na kanilang natanggap.
Thank you so much, Philippines Golden Eagle Award, for recognizing me. I will surely use this as my inspiration to inspire more people and continue to do what I love, which is hosting and again, spreading awareness and spreading positivity. Di ba dapat GV lang?
I'm very honored and very humbled also because yung para bang it's an honor to be recognized. And for me, more than being an award, para sa akin it's just a reminder that I'm at least in the right direction because alam mo yung mga parangal na nabibigay sa atin is just a reminder na dapat we should continue on the path and on the journey.
I'm really happy because especially in the Philippines, no, sometimes there's a connotation that when you are a beauty queen, you're just all beauty. Some people just see you on a superficial level. But to be given this award, I feel like my hard work and all of the works that I've done for the past few months have been recognized, and also my commitment to my passion and purpose. So ultimately grateful.
Sa bawat parangal at sa bawat pagkilala na natatanggap ng aming programa, ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon na pagbutihin pa ang araw-araw na hatid naming kwentuhan at balitaan. Lahat ng ito ay para sa inyo, mga ka-RSP.
Mula sa Rise and Shine Pilipinas, maraming salamat mga ka-RSP.